Good morning, mga kabarkads. Another day, another vlog na naman tayo ngayon, mga kabarkads. Atin na namang i-update itong Maa Flyover project na tuloy-tuloy yung paglagay nila ng girder dito sa project na ito. Kaya binalikan natin dito para ma-update kayo so ilan ang mga girder ang nakabit dito. Yan o, halos naka-slab na dito lahat, mga kabarkads. Tapos may nalagay na sila na limang girder. Tatlong girder na lang kulang, mga kabarkads, para makumplito itong pier na ito. Yan o, tatlong pier na lang ang kulang at isang abutment. Yan, malapit-lapit na talaga ito, mga kabarkads. Yan, kunting-kunting tiis na lang. Pag makabit na itong lahat na girder dito, mag-i-slab na sila is tuloy-tuloy na yung takbo ng mga sasakyan dito kasi slab na lang yung Yan, mga kabarkads, papuntahan na natin itong project na ito dito sa Maa Flyover. Yan, binabaybay natin itong CP Garcia Highway known as Diversion Road dito sa Maa Crossing Diversion. Para ma-update na naman kayo dito sa project na ito dahil marami ng mga basher dito sa project nito, bakit daw natagalan? Kasi hindi basta-basta itong ganitong project, mga kabarkads. Pero may time frame din sila na contract dito. Kaya tiis-tiis na lang tayo dito. Kay konting tiis na lang ito, mga kabarkads. Kasi tatlong pair na lang ang kulang ng girder. Kapag matapos itong girder, mag-i-slab na sila is wala nang trabaho dito sa giliran. Ito na lang yan o, yung sa gilid natin is parang ililipat pa itong mga poste dito kasi may mga expansion na mangyari dito sa area both side dito sa flyover na ito. Ito yung update natin. Let's go!
Yan mga kabarkads. Yan, nandito tayo sa Maa Flyover Project. Atin naman i-update dito kung kumusta na ba yung kinabit nila na mga girder. May limang girder na sila nakabit doon mga kabarkads. So, limang girder, tapos may tatlong kulang na lang kasi 8 na girder ito sa isang pair. Yan. Tapos ito na lang magkukunik mga kabarkads. 1, 2, 1 na lang mga kabarkads. 1, 2, 3. Tatlong pair na lang mga kabarkads. Yan. Ito yung magkukunik sa ito na pair. Tapos doon, abutment. Yung abutment na lang last yung ginagawa nila doon sa dulo. Yan. Kunti-kunti na lang mga kabarkads itong one dito, project dito. Yan, hope na susunod lalagyan na naman nila dito. Yan, may tatlong kulang na lang siguro, hinihintay pa. Baka ngayong Sunday kasi matraffic ngayon dito mga kabarkads kapag magtrabaho sila. Yan, siguro Saturday o Sunday lalagyan na yan ng tatlo. Dito na naman sila lilipat na site. Yan, kasi wala nang kuryente dito mga kabarkads kasi yung mga wirings is nakalipat na dito na side portion.
Ito na yung update natin dito, mga kabarkads, sa bagong kinabit na mga girder dyan sa Maa flyover project. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.